Ay, so good morning guys. Watch out, watch up mga followers diya, mga kapasaw na to di ano, may buntag. Unta namo sa maayong panglawas karon. So, nalang ko i-share ninyo gamay. Ay, share. Bitaw kanang nakoy nabasahan sa comment ba. Nag-post man gud ko gahapon kanang picture ba sa among silingan sa una. Pa-picture min duha kay followers daw siya nako. So, na nag-comment didto si kuan nga ana siya nga wow, mao na saktong silingan motimbaya gyud, abi nako di na ka mamansin dong kay nadato naman ka. <laughs> Dato! Dato puti suka bitaw tinuod dato ri ko tanawa pakit-on ta mo sa akong sakyanan. Ako'y sakyanan dre. Ala guys, magawas ta kay tanaw na tan-awon ta mo sa akong sakyanan. Andre ha.
哎呦我的妈！
Ah, mo ni ako ang off-road guys oh. Mo ni akong sakyanan basta lapok diri sa mua kay mo ni akong sakyan. Kay di man ni madigya sa lapok ni akong sakyanan guys kay dagko man kay ni siya spike. Kayon mao po ni siya ang akong auto. Ra akong auto guys oh. Basta kanang mga simentado lang nga dalan akong agian mo ni siya akong dalon. Kay kuan man ni. Kusog kay ni siya modagan. Ra mo na akong mga sakyanan guys. <laughs> Bitaw joke ra bitaw to guys ay mga dulaan bitaw to mga sakyanan kabalo mga dulaan to wala mo koy sakyanan. Tinuod jud guys ng istorya. Ana gina siya. Kapag unsay kahimtang nimo sa kalibutan, kana imong kanhing silingan dili gina nimo dapat kalimtan. Kaya abi nimo kauna huna-hunaa. Sikag pangayog asin di laha. Sikag pangayog agipo. Ayo, ngayo agipo kay wala bi pusporo. <laughs> Ana na siya. So dapat kung masinso ka sa imong kinabuhi, dili gid ka dapat mag-usab sa imong batasan. Kinahanglan motagad ra gyapon ka na imong mga kanhing silingan. Huna-hunaon nimo kung nadato mangali ka, igo ra ka nadato. Mapobre ra gyapon ka kung magnaot ka sa imong kinaiya. Dapat kita, kamo, kita, salamat ta sa Ginoo kung unsay naabot nato karon. Kay kana atong naabot karon daghang nangandoy ana nga gusto pud nilang maabot. Galing lang kay naglahi man tag dalan, so katong naabot nila wala ko kaabot kay lisod kay nga agianan. <laughs> So mao pasalamaton ra gyapon ta sa Ginoo guys nga naabot ta anang naabot nato nang atoang naabot karon. So dili ta dapat mag-usab sa atoang mga kinaiya. So mao ra to siya guys no. Daghang salamat sa mga followers nako diha, unta padayon mong mosuporta ni ako ang pag-vlog-vlog kay lingaw-lingaw ra ba taon ni sa kinabuhi sa mga <laughs> Bye.